Hello guys. So, bago ako, siguro kung makakapag-vlog ako, change costume na ako, it's other day. But before that, ito, may bago na naman parcel ang lolo nyo. Napakaraming Manila paper. one hundred pieces. O, di ba? Talagang tinutupad niya yung <laughs> twelve days of Christmas. Ano? And then, i-unbox natin yung aking isang dumating na parcel. Ano nga ba yan? At napaka-importante yan sa negosyo. So, see you later! Hi guys! Mami Park is here. Kamusta po kayo? So, it's been three days and uh, twenty hours <laughs> the last time na nag-vlog ang Mami Park, no? So, uh, bago tayo magsimula, uunahin muna natin ang ating mga uh, tax viewer. So, sana uh, bear with me guys, lalo na sa mga uh, kasari na ating mga ano, no. So, dumating na today, uh, actually hindi today, mga three days na to, three days ago, two days ago. Itong aking resibo, kasi naubusan ako ng resibo. So, ngayon ko lang siya talaga i-unbox. So, alam niyo kung alam niyo po, napakahirap mag uh, kumuha ng ano, kumuha, mag-register, mag, kumuha ng A T P sa ano, sa ORUS. Sobra. Kasi tatimingan mo talaga na walang walang sumpong ang ORUS, no? So, alam ano po ba yung ORUS? Yun po ay mga online registration natin sa ano, sa B I R, no? So, siguro more of you here na mga tax viewers ko, alam na yan. At baka nga yung iba, ginagamit na. So, kung nahihirapan kayo, busy kayong tao at nahihirapan kayo at uh, ayaw nyo na ng hassle, para sa mga R D O two five A and two five B na branch, ay po, pwede po kayo magpa-assist kay Ma'am Irene Aquino. So, I'm going to pop up her F B account or kaya ilalagay ko ang kanyang link ng messenger dyan sa baba ng video. No? So, uh, dahil nga hirap akong makatiming, so minarapat ko na lang na ang aking uh, tax assistant ang gumawa nito. So, anyways po, tax assistant ko po siya uh, before. Until now naman po, kapag may mga kailangan ako. However po kasi, uh, malaya po ako na gawin ko yung, yung ibang mga bagay kasi naturuan naman niya na ako through her uh, tutorial, no? Ano pa, uh, year twenty twenty pa. So, it's been four years na, no? Kailangan ko pa rin si Ma'am Irene kasi yun nga, alam natin what's going on with our taxing. So, kapag busy tayo, saka lang tayo nagha-hire ng services. So, yun yung sinasabi ko sa inyo guys, na kung hindi naman kailangan pa na mag-hire ng uh, napaka laking fee para sa mga gagawa ng mga bagay-bagay sa inyo at kaya nyo naman sa sarili nyo, edi gawin nyo, no? Kaya lang, siyempre, kailangan kaya nyong panindigan ang inyong mga dokumento. So, ako, pag busy lang at hindi ko kayang gawin, I call my tax assistant. So, unbox natin ang ating resibo. So, wait lang, may bumibili.
Ayan. So, sabay-sabay nating i-unbox. Okay? So, tulad ng sabi ko sa inyo before, sa totoo lang, no, uh, as much as possible, nag-iiwas na talaga ako na mag, uh, minsan sa totoo lang, kahit yung pag-deli-, mga deliveries ng mga items, mga ahente, medyo nag-iingat na ako, no? Or has, halos nag-iingat talaga ako. Kasi alam nyo naman yung sitwasyon. So, nung nakaraan, di ba, nakapag-ano na rin tayo, nakapag-vlog na rin tayo dun sa isang tinapik natin na nag-comment na tungkol doon sa ahente, ganyan, no? Na ayoko daw mag-share ng ahente, ganyan. So, ayan. So, kasi, pinapangalagaan natin ang privacy ng ating negosyo. So, tulad din sa pagdating sa taxing. Kung mapapansin nyo, hindi rin lahat ng mga bagay tungkol sa taxing ay aking uh, dinidiscuss, no? Kasi gusto ko kayo yung uh, makagawa ng paraan para sa sarili nyo kung paano nyo uh, aayusin ang inyong mga financial or mga books. Kasi kahit sabihin pare-pares tayo ng negosyo, hindi sa lahat ng pagkakataon pare-pares tayo ng senaryo na nangyayari or um, situation, no? So, baka mamaya mas malakas pa tindahan nyo kaysa sa akin o kaya naman uh, maliit lang pala kayong tindahan at uh, hindi naman masalimuot ang kailangan, no? So, kaya hindi lahat-lahat talaga masasagot ko pag nagtatanong kayo. Kasi I've been honest naman na ako, limited lang din talaga ang knowledge ko about it. At kahit ako sa sarili ko, nagkakamali pa rin ako. Kaya nga, uh, malaking bagay sa akin na si Ma'am Irene hanggang ngayon, yung aking naging tax assistant, hanggang ngayon may communication kami. Na kahit sabihin pa na ako na yung gumagawa ng aking mga books, aking filing, kasi nga, kapag may mga senaryo na nangyayari, limited lang din ang alam ko. Di ba? So, unbox na nga natin. So, sa mga nagtatanong, sa mga nagtatanong ng mga newly registered business at wala pa ang inyong mga resibo, you can ask temporary receipt from the B I R para magamit nyo until such time na dumating ang inyong official receipt. Okay? Sa mga uh, nagkaroon ng problema when it comes to cancellation of their, uh, for example, nagsoli kasi ng item si customer, kaya na-cancel yung resibo, you can also uh, note na note sa inyong books of accounts na cancel yung resibo. So meaning, dahil na, uh, dineclared nyo na siya na as canceled, hindi mo siya i-add para sa declaration ng iyong gross income, no? Pagdating naman doon sa uh, nagkamali, no? O another cancel na ano yon, no, na resibo. Ngayon, uh, halimbawa ay riresibuhan nyo ulit. Kinancel yung resibo kasi burara or kaya naman ay uh, Parang hindi ka aya-aya ng maging resibo, ganyan. So, pwede naman tayong mag-cancel at totally hindi na magamit yon. Ino-note nyo lang na cancel yung, uh, yung resibo. Pero yung transaction, dahil magpapanibago naman kayo na resibo, pwede nyo ulit, pwede kayo ulit gumamit ng next series ng number ng, ng uh, sales invoice nyo, and then issue the receipt to your customer, to your customer. Uh, hangga't maaari sana, no, hangga't maaari sana, makuha nyo yung copy na, gal-, na original galing sa yung official copy ng customer. Tapos saka ma-cancel. No, mas maganda sana. But I don't think na merong ano naman yon, merong uh, foul doon. Kaya lang mas mainam na na ganun. No, kasi baka mamaya sa inyo, cancel sa inyo, pero kay customer pala ay ginamit niya, dineclared niya yung number na, yung resibo na yon. So, kaya as much as possible, kung uh, papalitan ang resibo at babaguhin at aayusin, cancel, no? Cancel doon sa official receipt ng customer, cancel sa uh, owner's copy or sa uh, store copy, no? So, nainip ba kayo? Wala. Additional tips and information, ito babala. Doon sa mga customer na humihingi ng blank receipt, wag na wag kayong papayag na pwede bang humingi ng resibo pero kami na yung magpepresyo, kami na yung magto-total. Ang ingay ng aso, sorry ah. Kami, sila na daw yung maglalagay ng total, isusulat nyo lang yung items, ganyan. Wag na wag kayong papayag. Kasi kapag ka iyan, it happens na dineclare din nila sa kanila, sa, kung sa kumpanya yon at may gumagi, may, may nagdodoktor ng resibo sa, na empleyado sa kumpanya, baka mamaya mabutasan kayo, magkaroon ng discrepancy. So, tatandaan nyo, wag na wag kayong papayag na mag-i-issue kayo ng resibo na blank receipt and also yung walang presyo. Okay? Kasi they might use it sa hindi magandang paraan. Okay? Laging tatandaan. Okay? At syempre, kayo bilang uh, nagpo-purchase as a store owner, hanggat kaya nyo, lalo na kung kayo ay mga itemized, always ask a receipt para ma-declare nyo. Okay? As well as sa mga O P, uh, uh, optional standard deduct, uh, deduction. Okay? So, ang kasama sa ating resibo ay eto. No? Eto. Ito yung kasama. So, nandito yung style nung ating resibo. Wala pa, wala, ano lang siya, wala siyang series number pa. Kasi ito yung parang pinaka, uh, magiging ano natin, design ng ating resibo. And then, handito din yung copy ng authority to print, no? Nandiyan. At syempre, yung uh, printer details din, no? Yung uh, T I N and branch code ng uh, nag, uh, may-ari ng printing uh, company, no? So, isa si Propetente Nelson Dungca sa uh, authorized uh, printing company ni B I R. So, andito yan, andito naka-detailed, at yan ay registered A T P, may tatak, no?
Pinadala din ni Ma'am Irene. So, si Ma'am Irene, pinadala siya nag-asikaso nito. Pinadala niya to sa akin. And then, may ano kasi siya, may flash na, uh, yung courier, meron siya nun na business. So, kaya naipadala na lang, pinadala na lang niya sa akin para hassle free. So, shout out sa kanya. Andito din yung uh, taxpayer user sworn statement. Andito yung pangalan natin. Basta inayos na to ng ating tax assistant. At ito yung tatak ng sa Bureau of Internal Revenue na may tatak at registered ang ating resibo. Kasi tuwing magkukuha tayo ng resibo, tayo dapat naka- naka-registered to. Okay? So, heto din yung uh, printer certification at delivery receipts. Handiyan. Handito lahat. So, eto, atin to. Copy natin yan. Okay? Ayan. So, si Ma'am Irene ang nag-asikaso nito. So, nakakatuwa kasi ito, nakalagay yung ano. So, bibigyan ko kayo ng trivia. Alam niyo po ba na kung sa may mga tax assistant or may mga tax ano kayo, may mga tax, may mga accountant, ganyan, na kapag hindi nila sinasama ang declaration ng uh, gastos nyo pagdating sa mga tax permits, lalo na yung sa B I R, kapag hindi po sinama po sa disbursement nyo, no, di ba may cash disbursement tayong tinatawag, yun yung usually mga expenses. It is because nasa batas po na hindi po kasama ang pagbabayad sa mga permits and taxes na magiging allowable deduction natin sa tax. So kaya po, magtataka kayo, gastos nyo yon at store naman ang nakikinabang, bakit hindi nai-include sa books of accounts nyo, sa cash disbursement nyo? It is because nasa batas po ng B I R na hindi na po, kas, hindi po pwedeng isama ang gastos natin ng pagre-renew ng permit, pagbabayad ng tax. No, halimbawa, nagbayad tayo ng tax. Ang binayaran natin tax halimbawa, ah, isang libo. Hindi po siya po pwedeng ilagay ni accountant or kaya ni, ni bookkeeper sa ating books of cash disbursement. Okay? So, maliwanag na po. Mga permits are not allowed or mga deduct, uh, mga uh, not allowable deduction ay ang pagbabayad natin ng buwis. Nagbayad nga tayo buwis eh, tapos gagamitin pa natin as deduction. E de double ano na yun. Double kill na yun. <laughs> Yon, yon ang reason kung bakit hindi natin po pwedeng isama sa cash disbursement ang gastos natin sa ating pagbabayad ng buwis, pagbabayad ng tax, mga ibang mga paraphernalia na binabayaran natin sa ating mga permits. I'm not that so sure if yung mga mayor's permit, barangay ay kasama. Ang alam ko, hindi kasama. Basta lahat ng permits at uh, binayad mong tax kay B I R ay hindi magiging uh, kasama sa uh, disbursement. So, uh, I might, I might uh, correct the vlog that I have before dun sa demonstration ko ng uh, paano magtala sa B C R, B C D, Journal and Ledger na ang ating mga tax permits, ang ating mga permits, sorry, rather, ay kasama sa disbursement. Doon nakasama yung sa disbursement. But, uh, hindi na po siya kasama. Okay? So, hindi po na, hindi po allowable na maging deduction siya. Okay? So, sana po maliwanag po, no, sa mga tax viewers natin at mga soon to be a taxpayer. Okay? So, heto na, finally talaga. Tingnan natin. Okay.
Parang masyadong mahigpit ang pagkakabalot. Ay, same pala, same lang din pala. Ano? Same lang din yung pagkakaprint nung akin before. Green. Ayan, same lang din. Ayan, ganyan lang. Mami, wait lang, may bumibili. Bigyan ko kayo ng itsura. Ayan, kung mapapansin nyo guys, may mga resibo na mga customized. So, uh, special ang ano nun, ang paraan ng pag, ano, pagpapagawa. So, kailangan, uh, kailangan aprobahan pa ng ano yon, ng B I R muna. Ipapasa nyo yung design, yung itsura na gusto nyo mangyari. May standard na susundin para pumasa siya na yun ang inyong magiging resibo, no, kay B I R. So, yung ganito, uh, ito yung mga Uh, standard lang, yung mga usual na resibo. So, Mami Park, eh, ang liit ng resibo, paano kakasya lahat dyan yung items? So, dito pumapasok yung pupwede na ang items ay mixed items or uh, various items, but never na never, ang madalas kong nakikita, ang nilalagay, no, sa pagre-recording sa books at saka sa, sa resibo ay various customer. Hindi po po pwede na various customer kasi one receipt for one customer lang, for one or for one transaction. So you have to um, you, you have to be specific when it comes to customer. Hindi po pwede yung various ang word ng customer. Okay? So tatandaan niyo yan ha. When you're using your um, when you're using your invoice, when you're going to issue invoices, you have and you have to record it in your books of accounts. Never ever use the word various customer. Various items, pwede. Mixed items, po pwede. Kasi, gano'n naman talaga. Eh, papaano kung, kung ano-ano ang binili, di ba? Kasi hindi naman tayo P O S. Hindi naman tayo, hindi, ang atin namang resibo ay hindi naman, uh, ano ba tawag doon? Hindi naman to uh, katulad ng ibang resibo na malaki, mahaba, uh, na po pwedeng mailagay natin as much as Uh, we can, we can input our ano. So, dahil ganito lang ang resibo natin, so okay na yung mixed items, okay nang, uh, kung alam naman natin hindi magkakasya, so po pwede na na uh, iba, ilagay, i-input natin yung mga importanteng items like halimbawa, sigarilyo or cigarette, uh, halimbawa, uh, condiments, o di ba, kung magkano lahat yung condiments, uh, canned goods, ganyan. Or kaya naman mixed items. But never ever when it comes to customer name, ay various customer ang ilalagay natin. No? Eh, Mami Park, ito kasi yung tanong.
Pabili po.
Ano?
Junior po.
Guys, never ever use the various customer. If it's, uh, for, di ba ito yung tanong, no? Ito yung tanong. Eh, Mami Park, gusto naming mag-declare. However, walang nanghingi talaga ng resibo. And then sabi ni B I R, declare the sales even walang nanghingi ng resibo. So, meaning to say, sa kanila na nanggaling, gagawan mo ng resibo ang sales mo. You cannot just also put various customer. Just one name customer, it's enough. Just formality. But never use the various customer. Even yung sales na dineclare mo is, ano, is Halo-halo na, parang isang araw mong sales, parang ganon. Okay? So, you always have to be uh, keen observer when it comes to style na minsan kung alin yung po pwede na kay, kay B I R at alin ang hindi po pwede. Yan yung mga bagay na hindi ko naman sa inyo po pwedeng, kaya yung mga diskarte, na hindi ko naman po pwedeng ituro sa inyo na nandito in public kasi it's against the law. So, pero merong mga paraan na pumapasa at umuubra naman kay B I R basta kaya nyo lang panindigan. So, yan ay natatakel na yan kapag ka kayo ay may mga uh, tax assistant or mga na-hire na mga bookkeepers or mga, mga accountant na sila ay willing to share the knowledge sa inyo. But ang masaklap kasi, marami ang hindi talaga, marami sa mga professionals ang hindi talaga basta sinishare o tinuturo sa inyo kung ano yung mga dapat gawin at pupwede nyong gawin ng mag-isa. Why? Minsan din natin sila masisi kasi it's, it's, it's about the interest na yung point kasi nila na eh, kaya nga nyo kami hinahire kasi ito yung expertise namin tapos ituturo namin sa inyo. Eh, pag nagkamali pa, di ba, pinabayaan, nagkamali, eh, di liable pa sila. So, kung magiging liable na rin lang sila sa mga books of accounts nyo at mga kung ano-anong paraphernalia nyo sa B I R, sana sa kanila nyo pinagawa. Pwede pa silang maging liable. Pero yung makikialam nga kayo, gusto, dahil gusto nyong matutunan, kaya lang, nagmagaling-magaling din kayo, eh, maawa kayo sa mga professionals. So, naiintindihan ko sila why as much as possible, kasi it's business. They don't want to share. Kasi yung pag-hire nyo sa kanila, yung kanilang services, at iyon ang ginagawa nila. Diba? Tapos, babypassin nyo. So, ngayon, kung ang hinire nyo ay yung mga uh, may experience sa pag-a-assist ng ganito, na willing din kayong turuan at makapag-D I Y kayo nang hindi rin, hindi, hindi naman papalpak at papasa sa standard ni B I R or sa, sa batas, wala namang problema doon. But as much as possible, wag nyo ding babastusin ang inyong mga na-hire na mga professionals kasi uh, some of them nagpakahirap at nagpakadalubhasa, no, to be expert in their craft. Okay? So, doon naman lang sa mga magsasabi na may mga balasubas na mga ibang ano, wala na akong ano doon. Basta para sa akin, naiintindihan natin why these professionals are not that so willing to teach you how to do it. Kasi nga, it's their profession, it's their job, di ba? So, okay na tayo doon, guys, ha? Tatandaan nyo, once you hired a professional for the services, no, to assist you in taxing, filing, uh, pwede kayong tumawad, but not to the point na yung bumarat na kayo, ha? So, uh, sometimes in the B I R, choose your own battle. If you are willing to pay and you're willing to comply, eh, kaakibat nun, sa, syempre, aano din kayo sa batas, no? Susunod din kayo sa batas, okay? So, Uh, yan lang yung mga uh, na usual na naririnig ko, nakikita ko, na nababasa ko sa mga comments nyo, no, sa ating mga topics tungkol sa resibo. Okay? So, I do hope na medyo may natutunan ang ating. Let's move on to our normal vlog na pagdating naman sa ating mga uh, sari-sari store tips and ideas. So, syempre hindi mawawala ang ating shoutout. So, shoutout sa inyo mga tax viewers. If you are still willing to listen and willing to continue the video, don't skip please, no? Uh, baka may makuha din kayong mga tips, no, sa aming mga regular, ano, mga regular, sa aking regular na pagba-vlog. So, napakadalang talaga na ako ay magba-vlog about taxing kasi hindi ko naman to uh, forte. So, kaya ko lang uh, binibigyan ko lang kayo ng idea how it goes, so baka magawa nyo. Okay? So, handun tayo talaga na sometimes we can say na sometimes we need to D I Y kasi nag-aano tayo, nagtitipid, naintindihan natin yan. But kung ang business mo naman kumikita, huwag ka na magtipid. Kung mag-hire ka ng professional para maayos mo nang maiwasan mong magkaroon ng penalty. Pag kami lang na mga maliliit at we can manage, no? Pwede naman namin upuan to ng ilang oras sa aming table dito sa aming mga munting tindahan. Eh, okay lang. Pero pagka ikaw, eh, ang laki-laki ng sales mo at ang laki-laki ng tindahan mo na yung tipo talagang kumikita ka ng milyones in a month. So, you know, hire a professional as much as, uh, that, that would be my advice. Or hire someone na ginagawa talaga to, no? Okay. <coughs> Excuse me. So, let's shout out. Ayan, mag-shout, ayan, mag-shout out na tayo. Shout out to Top Top. Sabi niya, pag may mga customer, customer kami na ayaw mag-deposit, edi wag. Tinatalikuran ko agad. Lumipat sila sa mas mahal na tindahan. Anong feeling nila? Hahabulin ko sila para makabenta ako? As much as possible that I want to do the same like you, Top Top, hindi ko magawa, no? But, uh, I wish I could, I have the guts to do that. <laughs> No? I, I wish I could, I have the guts to do that always. Yun. Ay, ano nangyari? May napindot ang mamay. Okay. Next would be Michelle Vasquez. And then Karen Valsena. Sabi niya, hi Mami Park. Ako, kakakuha ko lang ng mayor's permit last August twenty. Thank you. Ricky Añuevo, good day Mami Park. Pa-shoutout po sa newly opened namin na Bigasan Business named Bigasan ni Cap, located po sa Sitio Uno, Barangay Cogong, Santa Cruz, Laguna. Shout out. And then, I, uh, ano ito? Odnalor, allergic ang mga tomer pagdating sa deposituhan ng bote. Uh, Mami Park, yung di, yung di mo na, di mo na nga dedeposituhan dahil kapitbahay na daw, pero kalimot naman pagsulihan ng bote. Isama mo na din yung iba ang daladalang bote sa bibilhin. Well, kakabenta ko lang kanina, sabi ng customer, ibabalik naman din daw niya, tsaka malapit daw siya. Nagbabalik naman din daw siya. Tanong siya ng tanong ng deposit. So sabi niya, sabi ko, bebe, lahat ng bote may deposit.
Sabi niya. Kasi lagi niya tanong, may deposit ba yun? Yung mucho po, may deposit ba yun? Sabi ko, bebe, lahat ng bote may deposit. Sabi niya, ibabalik ko naman eh, andyan lang naman ako. Hindi, bebe, kasi lagi ka nagbabalik late. Hindi ko kailangan ng late na pagbabalik. Siyempre, ang ano ko, ang handyan, hiniram mo yan. Eh, tapos babayaran ko sa ano yan. So, talagang dumating na din ako sa puntong sometimes ay binabara ko ng simple. Pero hindi ko kayang talikuran. <laughs> Pero binabara ko ng simple. Kasi may choice naman sila eh. Wala naman sa akin problema yun eh. May choice sila. Kahit, kahit saan sila bumili, kung iyan ang gusto nila, wag lang nila akong babastusin. No, yun lang naman. So, yun. Totoo naman talaga, super allergic sila sa pagdedeposito. No? You know, dapat, ewan ko ba, mga customer, customer. Roro Chen, yes, Mami Park, nakaka-stress talaga pagdating sa deposito at solian ng mga bote. Ayan. Venusa Batang watching, Winnie zero seven. Hi, Ma'am Ellen Pilar. Hi, Mami, always watching. Love you. Love you too. Teresita Baron, relate much, Mami. Ako po may sala dahil may deposito ang bote dahil ano daw, kapitbahay lang <laughs> naman. So siya, sabi ni Ma'am Teresita, parang siya, siya pa daw yung may sala. <laughs> Kasi kapitbahay nga eh, may deposito pa. O, anong kinalaman ng bote sa pagiging kapitbahay, di ba? So, yun na nga eh, kapitbahay ka na nga lang, ba't di napakatigas pa minsan ng ulo, paano mag, bu-, magsusoli ng bote? Pinagbigyan mo minsan, pinagbigyan mo ng pangalawa, pumangatlo pa, di ba? So, yun yung sinasabi natin na pag na pumapayag tayong abusuhin, gagawin at gagawin. Okay? So, yan. So, um, ano bang may share ko sa inyo for today's video? So, yun, uh, umorder ako sa, mga, sa E K C. Uh, hindi ko alam kung bukas o sa Sabado nila i-deliver. Pero napaka-konti lang nun. Mga chicheria lang yun at saka konting anik-anik. So, like what I've, uh, like what we talked before, na sabi ko nga, uh, kukuha na lang ako kung ng konti. Pero alam nyo, bin, naka, napagbigyan pa rin ako sa terms. Ngayon, iba naman ang style. Kahit konti lang siya, two weeks to pay ang aking, fourteen days ang aking terms. <laughs> Atari talaga. Alam mo, kumuha lang ako sixteen thousand, fifteen thousand worth of groceries, kahit ano. Basta kumuha ako. fourteen days. O, di ba? <laughs> Napakabait talaga. No? So, shout out talaga sa kanila. Ay, ang ilan ko nakakita ng ganyang klaseng ahente or supplier na kung saan ka maluwag at ano, basta pag kung ano yung sinabi mong salita na yun ang babayaran mo, gagawin mo lang, huwag ka lang pasisira kung anong pinag-usapan. Bibigay nila yung luwag, huwag lang papakasira, no? Kaya ako talaga, ako nagpapakaalis ako kagad. Pag hindi ko kaya, hindi ko, hindi ko kaya. Pag di, I mean, hindi kaya ng store, di kaya ng store. Eh, wala tayong magagawa. We have to admit sometimes, no? Hindi yung puro na lang, puro, uh, masabi lang na ano, di ba? So ako talaga, dumadanas talaga kami ng ano, paghihirap dito sa tindahan sa pagdating sa sales. Dahil bukod sa may mga nagtayong mga tindahan, may nagayahan ng mga tindahan, napakatumal talaga dahil napakahirap ng buhay ngayon, no? Understandable naman. Kaya naman ako, hindi ako nahiya na dati yung kinukuha kong halaga sa mga ahente, kinat ko yun in half, no? Kung afford ko yung halimbawa ganitong amount, ngayon half na lang ang kinukuha ko. And as ang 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 ano lang naman, ang importante lang naman is masustain yung needs. Okay? So kapag ka talagang babalik sigla ang negosyo, saka naman tayo mag-restocking, di ba? So ganun lang naman yun. Kasi anin mo naman ng napakaraming stock kung napakatumal naman. So yun yung sinasabing mag-ano ka, matuto ka mag-adjust, no? Common sense, di ba? Ganon. Kasi dami sa akin kumukontra noon eh. Ay, mag-stock ka ng mag-stock ng items, ganyan, ganyan. Siyempre, lumalakas ka eh. O di pag humihina ka, mag-control ka. Allocation of budget nga, di ba? Ganun lang. So, yun lang siguro yung masishare ko sa ngayon. At um, yung shout out. Maraming maraming salamat po sa inyo. And I wish to I wish to vlog more often times. Uh, hopefully, kasi may tindera na tayong papasok ulit. And uh, makapag-focus ako sa mas marami pang bagay na kapakipakinabang. Busy kasi ako eh. Marami din akong ini- iniisip. Dahil lalo na yung mga anak ko. Itong magdaraan ay parehas sila yung mga anak ko ay lalaban. No? May laban sila ng ano po? May la- lalaban ng copywriting. Copy reading ba? Copywriting. Basta ganun. Si Kier, pang, uh, doon papunta na siya ng, hindi ko alam kung Edis level na sila. Si Kaori, first time niya to nako-compete. Okay? So, syempre, di ba? So, this is Mami Park and this is Team Park. Uh, sa mga susunod na araw, siguro may mga chika-chika ako sa inyo. Bye! Mwah.